Good morning, mga kamama, nag-i-snow po. Pero basa yung punta tayo sa school. Ala, ano nangyari sa sasakyan natin? Ano to? Ay, ano pala siya? Ang lalaki ng patak. Aray. Ano ba yan? Ang ating spring summer. Ano nangyari? Ayusin natin tong ating. Ala, baka dumulas ah. Ano kayang, ano weather? Ayun, natunaw ang snow. Positive 3 naman mga kamama, oh, sa car natin. Ayan, positive 3. Ayun mga kamama, positive 3 po naman. Kaya lang may rain at saka snow na nagsama. Bali basa siya. So agahan natin sa school. Titingnan natin kung anong lagay ng school ko. Kung ano ba, kung madulas ba. Pero positive naman, wag lang sanang dumulas. Okay. Tara na sa school. Sobra yung aking ano, wiper. Ano, snow na naman mga kamama. <laughs> Ano ba to? Grabe na itets. Well, it's okay lang. Basta naman kayang-kaya natin ang trabaho. Ang mahalaga, may trabaho tayo. Kahit may snow, ganun talaga. That is life in Canada. Talagang expected mo na yung snow. Yun nga lang, minsan, na magtataka ka kasi punta na sa summer, eh, bumabagsak pang snow. Well, sanay na naman kami. Sanay na si kamama natin dito na talagang ang weather ay pabago-bago. So, paano yan? Yung aking mga pananim na ready to transplant na, eh, mapupurnada na naman. Ano kayang gagawin natin doon sa mga pananim natin na yun? Eh, pagkahaba na nung kalubasa.
Maaga yung grade 6 teacher ah. Nandito na. Anong oras na ba? Ah, 21, tama. Naunahan ako. Naunahan ako. Wow, kumusta kaya ang lagay ng school ko? Sana hindi naman madulas. Labas na tayo. At yan, nag-i-snow mga kamama, kung nakikita niyo. Yung mga kamama, ayan oh. Nag-i-snow pero wet snow siya. Kaya pagbagsak sa ground, eh, basa. Hindi siya nabubuo. Kasi wet snow. So yan. Okay naman yung ating mga sidewalk, hindi naman siya madulas. Kaya may isang guro na tayong dumating, naunahan niya. Ala, basa ang mga bata dito, naiwan pa yung bola dun. Kunin nga natin yung bola. Nakita nyo yan, yung playground ko. Kaya naipon na naman yung tubig. Pag yan ay tinapakan ng mga bata. Ay ko, kay naman basa ang kanilang mga ano, <laughs> medyas. Nako. May mga bata pa namang mahilig maglaro ng tubig. Siyempre, masarap maglaro sa mga ganyan. Ay, kaya lang, na mababasa ang kanilang mga socks. Giginawin sila. Kanino kaya itong bola na to? Ay, sira naman na. Tapon na natin sa basurahan. Baka kaya iniwan dahil sira. Yan o, sira na. Lagay na natin dito kasi nakakalat lang. So, yan ang lagay ng ating playground. Yan, yung inalisan natin kahapon ng snow. Ay, ng snow, sorry. Ng tubig, oh. <laughs> Meron na naman. So, hindi tayo mag-aalis kasi reasonable naman umuulan. So, yan, papasok na tayo. Good morning, good morning, good morning. Papasok na tayo. Ang ginaw ng kamay ko. Lamig na lamig. So, pasok na tayo. Dito ako dumaan sa likod. Kasi, pinulot ko nga yung bola. Oh, hindi ko pala napatay yung ilaw ko kagabi. Buhay? Bakit kaya? Ay.
Oh, pumasok siya. Ay, kala ko hindi ko napatay. May pumasok pala. Hiniram siguro yung basurahan ko, nawawala, oh. Basurahan ko. Baka may humiram. Ala mga kamama, kaya pala hiniram ng teacher yung aking basurahan. May tumutulo sa room, bumaha ang aking room. Lumabas ang tubig sa hallway. Ano ba to? Kailangan nating bilisan bago dumating ang mga bata. Kailangan maigak na tong tubig na to. Ang lakas ng tulo, oh. Nahulog. Nahulog yung tile doon sa ano. Ano nangyari? Nadurog yung tile. Tingnan nyo, ang lakas ng ano, oh. Grabe, bahang-baha dito. Doon sa hallway. Ay, ano ba yan? Inayos na yan. Bakit hindi nila maayos? Ano bang klase mag-aayos yan? Grabe, ang dami kong nakuha ay. Ang dami kong na-scoop na tubig. Ay, basurang basa kasi to. Di. Eh, ano ko muna dito sa floor. Grabe. Bale yun mga kamama, nabasa-basa tayo mga kamama. Buti na lang. Magpapadala tayo kay kabebe natin ng isang uniform kasi nabasa tayo. Buti may double ako. Ito, nabasa. Tumawag tayo kay kapapa at sabi ko dalhan ako ng isang shirt na uniform. Bale mga kamama, na yun ay na-fix na paulit-ulit. Ewan ko bakit ganito ang technician na gumagawa doon sa roof, hindi makita ang problema. Mas lalo pang nag-worsen. Dati-dati hindi gaano kalakas ang tulo ng tubig ngayon. Mas worsen pa sa dati.
Grabe, nabasa tayo. Nagpadala tayo ng damit kay Kabebe. So yan, <laughs> nagpalit na tayo ng uniform. Nabasa yung damit natin kasi habang nagre-remove ako ng tubig, eh may tumutulo, tumatalsik sa katawan ko. Kaya, yun, basa ang kamama natin for today. Grabe namang umaga natin ngayon. Pagpasok ko, sabi ko sa kwarto ko, bakit bukas ang ilaw? Eh, pinatay ko kagabi bago ako umuwi. Ngayon, wala yung basurahan ko. Akala ko, hiniram ka ako siguro ng guro kasi may nauna na. Baitang anim. So ngayon, <laughs> pagpunta ko dun sa kanyang kwarto, nandun yung anak niya. Sabi niya, "Naku, Paulina, may baha doon sa ano ha?" Naku, nagtatatakbo na ako. <laughs> Grabe yung bubong pala, tumulo. Mga kamama, ito pang isa nating problema, oh. Ayan. Yung mga mulch na yan, nadadala ng tubig. Kasi malakas yung ano doon, oh. Ayan, oh. So, ayan. It's still raining. Bale, yan, medyo maputi-puti yung ating grass. Kasi yung weather natin ay positive 1, feels minus 5. So, yung may rain tayo, half rain, half snow. Kaya wet siya. 100% yan. So, yan, nakikita nyo, ang lakas ng tulo. At yun nga, ang ginawa natin doon sa isang room, baha kasi bumagsak yung tile sa baba, sa corner. Dati nang issue yon, kaya lang naayos na. And then ngayon, mukhang nag-worsen naman. Inayos, pero mukhang lumala. Napakaganda ng umaga natin, mga kamama. Well, basta kaya ko lang gawin, walang problema. <laughs> Pero sana i-fix na nila kasi istorbo din sa mga nag-aaral na mga bata. Kasi nga, syempre, may tumutulo sa kanto. Tapos ang dami kong inilagay na basahan na kapalibot. Tapos may nakasahod na isang malaking timba at saka yung aking mop bucket nandun. Tapos nilagyan ko ng warning na wet. So yun, may dadating naman na gagawa. Parating na daw. So yun ang morning natin for today. Today is Tuesday. Magandang araw, mga kamama. Basta lagi lang tayong masaya. Kahit maraming trabaho, kayang-kaya natin yan. Basta lagi lang malusog. Yun ang lagi natin tatandaan. Pag malusog, kayang gawin ang lahat. So, hanggang doon lang ang vlog natin for today. Like and subscribe to Kamama Pau Vlogs. Bye-bye! I love you all!